Hoy! Ang kapal naman ng pagmumukha mo, pa-aircon ka na nga, pa ganyan ka pa, inuunda ka ng konsumo niyan.
Basa pa ang buhok ko, pwede ba? Huwag mo akong anuhin.
Lasing yan, wag mong inaano ha.
Pero sino may sabi mag-inom ka? Bago sa akin mo.
Gusto ko, gusto ko yung mga tala ko bago ako tumigil sa electric pang ito.
Pag hindi naman ako nangatag sa pagbabayad ng kuryente, no?
Eh, yun na rin ano.
Guys, yun yung mga bisita ko. Shout out. Di ba? Shout out! Siga kasi, inip na inip na kaya siya ay nagdadasal sa aking palaspas.
Nasaksak din to?
Sa palaspas.
Nasaksak din.
Ikaw masas ko. Be, pati yung cooler pan ko isasaksak.
Isaksak mo na! Isaksak mo din yung ano, ice maker!
Nakaano nga yung ano, pulumbong.
My guys, pati ari bubuhayin. Sa mahal ng kuryente ko.
Gamitin mo.
Bunutin mo na ang saksak niyan.
Ba't kaya hindi nagmamaalam pa?
Ba bahay mo? Ni ambag nga sa pagbabayad ng kuryente, wala ka?
Katahimikan lang, please. Katahimikan lang. Res- respeto lang sa tao, di ba?
Doon ka sa...
Guys, sila yung bisita ko for tonight. Time check, ano na, 11.40?
11.42.
11.42, guys.
Salubong kasi kami sa birthday ni Tita Con. Naghihintay ng birthday ni Chacon.
yeah. Buti pa kayo nag-iintay sa birthday ni Chaco.
Yo, nahimatay.
Yun na himatay! Nasira ang aking ano.
Si Manuel.
Hoy, ba't ito yung nahimatay? No way!
Teka, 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 teka. Wait, wait, wait.
Hoy! Ipam! Ipam! CPR! CPR!
Ako, ako naman hihiga lang at gabi na. Oo, oo, eh.
Akala ko nahimatay eh.
Ang OA ninyo, Timo.
CP...
Hoy, ako'y nakahiga lang.
Hoy!
Anong pinam?
Hoy! Talagang mabubuhay pag siga ang ano, nagpump.
Ang laki eh. Timo! Durog ang ribs ko eh.
Patay na naman are. Ang kakapal naman ng pagmumukha ninyo. Balik ito doon.
Ayoko sa lahat yung mga ano, yung hindi marunong mag-accommodate ang ano.
Dini ka na lang, best, best friend.
Doon ka sa freezer ko.
Dini, dini ka na lang. Best friend, dito ka na lang.
Damitan, ano.
Mukha ka namang blusa eh.
Tara.
Yun. Bembang na bembang na.
Okay. Pwede tumabi ka, kanina ka pa nagbibideo dyan.
Ang tapang.
Kakapal ang mukha ng mga bisita ko, lalo na rin nakadilaw.
One, two, one, two.
Bakla, sige.
Ba't ano na na?
Ay, masa- masaya kayo habang yung isa nag ano, sa sentimental value.
Naghihintay.
Sentimental.
Magaling mag-English. Grammar yan. Grammar yan, si Bebe.
sentimental value. And guys, mag-overnight kasi kami ditong lahat, lima. Sa condo ko, wala si Kulot guys kasi bebembang din.
Bakla nito.
<laughs> Umuwi ng jowa. Siyempre ako, nag-iisip kung magkano ang babayaran. Kay Manuel pala ang na-consumption ko na. Hindi ko na alam ang buhay ko kung paano.
Hmm.
Tingnan niya.
Oh, ito yung OA lagi sa social media. Alam lagi.
Wah, <laughs> ano ka pa? Kung OA ako. Super OA ka.
Oh, super OA ako.
Magaling.
Ba't ka rin pa uli-uli?
Yung kuti yan. Yun!
Batay.
Patay ang plantsahan ko!
Lahat kayo winasak sa consumption nga.
Diyos ko! Guys, inyo! Ang laking consumption ko pag ari ang kasama.
Tinatamad ako yung bumaba eh, nakaharang ka sa hagdan.
Ginawang baseball. Bago na tamang piplantsahan, iron, ironing board.
Ay, naning boy, ba't ang liit?
Ito ang gagawin kong kabayo. Ma- malapa, malapa din naman ang likod.
Ay, oh, pwedeng ano yan eh, paplantsahan ng kurtina. Ang laki.
Ay, naku guys, maninirada ng ano, wala nang ambag sa kuryente, maninira pa ng gamit. Pati ari ang aking, tima pati ang kortina ko guys, sinira ni Manuel.
Tara, Rosel, tulog na tayo, Rosel.
Diyos ko. Yun.
Tutulog na.
Ganyan ang mga anak na tamad, walang pinagagawa kundi ganyan tayo hihiga.
Night. Good night, ma.
Yan, kaya na lang tayong lima. <laughs> ah, si, Man, si ano din eh, sa paanan.
Hoy, tsura. Pag, pagising sa umaga, hindi naman hindi matulog. Pabangon, tulong, tulong. Tingnan mo.
Ganyan lahat.
Ang malamig.
Si, ay, di, di, di na lang sa...
Habang isa naman may nalulungkot.
Tingnan mo yung bantay.
Ano, ako kayo nag-hire ng bodyguard o security guard?
Oh, nandito ako, bodyguard nyo! Eh, bodyguard lang ng isa.
O, nung isa lang, eh! Feminine na feminine ang paa eh, oh.
Sorry, Barbie doll.
Ah, wa- walang kabuto-buto.
Sorry, Barbie doll.
Tulog na tayo ba? Tulog na tayo.
Nakita pa nga yung paa. Oo nga ta.
Tulog na tayo.
Ang tumbler ko pag nabasag-basag sa akin ang mga bungo ninyo.
Tutulog na kami.
ah, good night na guys.
Good night.
Good night.